Iyaw, nung isang araw nga ay naglilihi si misis. Napaibig sa akin. Este sa cake pala ng Goldilocks. Yung mocha flavor daw ang gusto niya. Kaya pagkabasa ko ng text ay nag-early out na ako sa trabaho at importante aray. Sumibat na nga agad ako pabayan at baka mapagsaraduhan pa. May alam nga akong tindahan din sa may St. John na pwedeng meron sila naong Goldilocks na mocha. Papasukin nyo lang aring Prince Edward Mall, tabi ng Giant Tiger. Pagpasok nyo ay mananalamin lang kayo ng bahagya. At pag nasulyapan nyo na yung malaking tulyase, kaldero at mga tabaw, ay iyan na yung sinasabi kong tindahan. Pinoy City Retail Store ang takbuhan ng mga naglilihi. Dumiretso na nga agad ako din ay sa kanilang mga lagayan ng cake. May nakita nga ako diyan, chocolate cake at saka yung mga cake slices. At aring malaking Goldilocks na aray na nasa freezer. Kasi wala yung hinahanap kong mocha cake. Kaya tinanong ko kay kuya kung mayroon pa naon ay titingnan daw niya. At habang ako'y nag-iintay ay igagala ko muna kayo din ay. Lahat nga ng tinda din ay mga pang Pinoy, pero kahit sino pwedeng bumili. Kaya kung kayo may hinahanap na mga sangkap sa inyong lulutuin ay di na kayo magpunta at marami silang tinda. Kaso hindi pwede din yung pakuha nga daw hong tatay ng dalawang bilog at isang buti ng bagoong. Sa Sabado daw ho babayaran pagbalay. Sabay hirit pa ng samahan nyo nga ho ng isang Fudgee Barr. May tinda nga sila dining mga tulyasay tulad na ray, kaldero at mga kawalay at ang ating legendaring tabaw. At nung bumalik nga si kuya ay iyaw, meron pa daw. Buti na lang at may naitagaw. May nakita nga ako din sa taas, pangkayod ng niyog, baka gusto ninyo. At kung gusto niyo namang may makutay, ay ari naman ang kanilang mga chicheria. Di nila yan sa Pinoy City Retail Store sa St. John. Puntahan nyo na. At aray, dala ko na nga mga epektos, ang mga bili ni Mrs. Bukod sa cake ay may mga chicheria pa yan. Ako ngayon uuwi na, kaya mag-shades na si Boy Hiper na hiper ang buhok. Meron din ng Mang Juan, tortillas, boy bawang, tsaka aray. Yun. Goldilocks cake mocha. Unboxing!
Oh my gosh. I love it. Oh my gosh. Ang tagal ko.
Cake? Can you say cake? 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 Anong cake? Wow!
I love it so much.
Say wow.
Oh, no! <laughs> Okay. Wow!
Kompleto ito.
<laughs> Tingin si Elo eh. Oh no.
Ang sarap naman. Tikim nga ako niyan.
Ni.
Ay, baka yun.
Tinikman ko na rin at ako'y napaibig. Gay, yun lang.